Magbigay ng tatlong dahilan kung bakit nagla-lock ng kwarto si Dingdong at saka si Marian.
Naglalak.
<laughs> Katuwaan lang.
Tatlo talaga.
<laughs> Tatlo talaga.
Well, iniisip ko kanina nung gap eh. Una, siyempre pag mag-uusap ng masinsinan, kailangan talaga para walang manggugulo.
Tama.
<laughs> Pangalawa, kapag kami magkakantahan. Kasi mahilig kami mag-videoke lately. <laughs> Kami ni Marian.
Ayaw nyo maistorbo habang kumakanta, di ba?
<laughs> Ayaw namin. Oo.
Oo.
Tsaka pangatlo, siyempre pag matutulog na.
<laughs>
<laughs> Pero kasama na namin lahat ng tao noon. Kasi magkakasama kami.
Siyempre, okay. Nauunawaan ko yan. Kayo naman, actually patanong nila yan. Magbigay ng tatlong dahilan kung bakit umiinit ang ulo ni Dong.
Oh! Alam niyo yung ano, yung mga wire ng ano, yung didikit-dikit, yung mga charger, lahat na gano'n, telepono, yon.
Tama, oo. Oo.
Parang yun lang eh.
Pet peeve mo yan.
<laughs> Oo, yun lang.
Oh, anong ginagawa mo?
Wala, isa-isa mong i-untangle tapos wala talaga, wala na.
<laughs>
Ang tagal na, naubos na yung oras mo doon.
Ando na lahat.
Nandun na.
Tatlo, magbigay ng tatlong dahilan kung bakit umiinit ang ulo ni Marian.
Una, yung alarm ko, masyado malakas.
Ayaw niya.
So, oo, kasi minsan, may time na nauuna ako magising sa kanya. So, talagang, syempre, pag narinig niya malakas yung alarm, wala na, nagigising na rin siya. Tapos, kapag, kasi ayaw niya pag umuutot <laughs> ako. So, inaasar ko siya talagang umuutot ako on demand, di ba? Brrr, talagang malakas na malakas. Tapos sabi niya, talagang galit na galit siya doon. Yung pangatlo, gano'n na rin.
Oo. At dahil dyan, let's do fast talk.
<laughs>
<laughs> Dong, we have 2 minutes to do this and our time begins now.
Oh, yeah.
Best actor, best dad.
Best dad.
Under kay Mrs., spoiled kay Mrs.
Spoiled kay Mrs.
Primetime king, Marian's king.
Marian's King.
More awards or more money?
Why not both?
<laughs> Oo nga. More TV shows, more films.
Both din, oh.
More travel, more sleep.
Oh, sleep.
More, ito nga. <laughs> I agree.
Sleep and then travel.
That's true. More tawa, more saya.
Pareho, more tawa, more saya.
Work hard, work smart.
<laughs> Work smart.
Super strict, super chill.
Chill.
Family time, me time.
Family time.
Kung hindi ka artista, ano ka doon?
Sundalo.
That's true. Kung babae ka, sino ka?
Nanay ko.
Kung pusa ka, paano ka maglambing?
Nangangalmot. <laughs>
<laughs> May daga. <laughs> Kung tigre ka, paano ka magalit?
Isang beses pero malupit.
1 to 10, gaano kababaw ang luha mo?
Nako, baka 5 siguro.
1 to 10, gaano ka kagwapo? Depende sa...
Depende kay Marian. Oh, hindi ko masasagot yan. <laughs>
<laughs> 1 to 10, gaano ka kaharot?
Kaharot, medyo mga 8.
1 to 10, gaano ka kagaling?
<laughs> Mga Siyempre, may room for improvement dapat, mga 8.5.
<laughs> Okay, 1 to 10. Gaano ka kakuripot? <laughs>
<laughs> 5.5 siguro, 5.5. Yeah.
1 to 10. Gaano ka kapikon?
Kapigon, di naman, di masyado. 5 din.
1 to 10. Gaano ka katapang?
Most cases, 9.
Lights on or lights off?
On.
Happiness or chocolates?
Happiness.
Best time for happiness.
All the time, yeah.
Complete the sentence. I am many, but first I am.
Much.
Oh.
<laughs>